Marami tayo napakinggan kay Presidente sa kanyang State of the Nation Address. May mga binanggit na siya na nagawa. May mga binanggit siyang gagawin. May mga pangako, may mga pagbabanta sa mga nagsasamantala sa pera ng taong bayan, mga kapuso. At syempre, doon sa mga uh, gumawa ng hindi maganda sa ibang tao, sa krimen, mga kapuso. Teka, ta, malaman natin kay Mister Jose Enrique Sonny Africa, Executive Director ng IBON Foundation, ang kanila pong reaksyon tungkol dito sa uh, SONA ni Presidente. Yan. State of the Nation Address. Mister Africa, magandang umaga po. Hello. Sonny?
Hello, yes. Magandang umaga, Sir Melo.
Opo.
<clears throat> Yes po, dito po.
Opo.
Magandang umaga po, Sir Melo.
Oho.
Musta na?
Good morning po. Good morning po. Okay po at uh, nasubaybayan nyo naman siguro po yung SONA ni Presidente na pangatlong SONA na po, uh, Mister Africano. Ano po ang tumatak sa inyo doon at ano po ang masasabi nyo sa mga inihayag po ng Pangulo?
Um, <clears throat> siyempre, pinakinggan talaga namin. No? Mula sa simula, medyo nagtaka na kami na ang pambungad niya, maganda pa rin ang ating ekonomiya.
Mm.
<laughs> Habang sa hirap na, na bigat ng buhay ng marami, medyo nagtaka, nagtaka kami na na kinaya pa niya po na, na sabihin na maganda ang ating ekonomiya. Pero sa amin, sa pangkalahatan, doon nagmula ang problema eh. Kasi kung sasabihin niya magandang ekonomiya at sasabihin niya walang problema, edi yung mga hakbangin na hinanay niya, kapos talaga.
Oo.
At sa amin, doon ang pinakamalaking problema doon sa SONA. <clears throat> Alam niyo ba, nakatatlo, apat na SONA na, di ba?
Oo.
twenty-two, twenty-three, twenty, ika-apat na SONA na pala.
Opo.
Ika-apat na, hindi, hindi na ikatlo.
Hindi katlo.
Ikatlong taon.
Oo, oo. Tatlong, tatlong taon pa.
Oo, pero sa nakarang, <clears throat> tatlong to pa.
Oo, tat, oo, tatlong taon pa ang nalalabi sa kanya. Oo.
Oo, pero yung, yung kapansin-pansin, di ba every SONA, sabihin niya ilang milyong sako ng binhi ang binibigay, ilang milyong abono, pestisidyo, whatever.
Mhm. Mhm.
Pero hindi ba nakakapagtaka na SONA after SONA, may sinasabing accomplishments, pero yung pinaka-fundamental na problema, hindi naharap. Ihalimbawa ko ng agrikultura.
Opo.
Alam niyo ba yung agrikultura sa panunungkulan ni Pangulong Marcos ay ang pinakamalalang performance agrikultura sa kasaysayan ng bansa?
Opo, opo.
zero point two percent lamang ang paglago ng agrikultura sa kanya, mas maliit kaysa kay Pangulong Duterte, one point two percent, kay Pangulong Aquino, two point one percent, at sa historical average na three point six percent. So sa amin, hindi ang problema.
Mhm.
Mahal ang pagkain, hindi sa kakulangan ng kadiwa.
Mhm.
Mahal ang pagkain, hindi dahil sa kulang sa twenty peso na programa.
Mhm.
Mahal ang pagkain kasi hindi pinapalakas ang agrikultura. At wala tayong nadinig actually sa SONA na ito na papalakasin, papalaguin ang agrikultura.
Mhm. Ay.
So doon po yung pinakamalaking um, naging problema namin po sa SONA kahapon.
Opo, opo. Yung yung sa ating uh, suporta, uh, ang sinasabi niyo ba kulang tayo sa suporta o talagang wala nang wala nang uh, gana ang mga magsasaka na magsaka pa at uh, mag-produce ng mga pagkain natin, uh, Mister Sonny Africa?
Oo, kasi yung mga magsasaka naman natin, hanap sila ng trabaho na at kita eh.
Opo.
Ngayon, kung nakita ng mga anak na wala nang pagkakakitaan mula sa kanilang mga sakahan, eh mamamasukan na lang talaga sila, pupunta sa construction, pupunta sa kalunsuran.
Mhm.
So sa amin, sobrang halaga sa amin, dapat hindi tayo magtaka na yung bawat SONA, yung sinasabi accomplishments, kinakapos, kasi kulang yung suporta.
Mhm.
Hindi pwede yung mga maliliit ang programa lamang.
Oho.
Eh. Ang laki ng laki ng problema natin, pero maliitan yung programa.
Opo.
Binawasan pa nga yung priority ng agrikultura dito sa twenty twenty-five budget.
Mhm.
So medyo sa amin, medyo may pagkahilaw na sabihin na may suporta ka, pero kumbaga put your money where your mouth is, di ba? <laughs> Kung seryoso ka na may suporta, dapat malakihan yung suporta, hindi yung you know, pa, papatsi-patsi lamang na ano na tulong para masabi na may ginagawang tulong.
Mhm. Mhm. Opo. Meron siya binanggit dito, oh, pinataas ang produksyon ng mga produktong pang-agrikultura at mahigit eight point five million na magsasaka at mga isda ang nakatanggap ng tulong. Natulungan daw naman, Mister Africa. Opo.
Oo, pero noong nakarang taon, nakarang SONA nga, sabi niya, isang daang milyong kilo ng binhi, pataba, limang daang milyong fingerling binigay sa mga mangingisda.
Oh. Oho.
Pero sa amin, gano'n kasimple lang. Kung totoo yung mga accomplishments na yan, bakit pinakamalalang performance sa agrikultura sa panunungkulan niya sa kasaysayan ng bansa? So yun, yun, yung tumbok natin eh.
Opo, opo.
Mahal ang pagkain kasi yung sinasabi accomplishments, kulang na kulang ang binibigyan ng budget. Pero ito nga, kaya maganda yung <laughs> nabanggit nyo eh.
Hmm.
So napupunta yung budget, flood control, di ba?
<laughs>
Daan-daang bilyong, mas malaki pa ang budget para dun sa mga infrastruktura at flood control projects kaysa sa agrikultura. So sa amin, yun ang kabalinturaan dun eh.
Opo, opo.
Sinasabi, mahal ang pagkain, kailangan tulungan ng ang sektor, ang sektor natin. Eh, kung sinasabi nyo yan, bakit walang kaakibat na budget para ipatupad? Yung sinasabi nyo uh, modernize agriculture, gano'n.
Oho, oho. Meron siya binabanggit na malaki din ang, uh, ang uh, papel ng mga nagsasamantala mga trader. Kaya nagkakaganyan ang ating mga kababayang mga magsasaka.
Hmm.
Yung pagmamanipula sa presyo ng palay o bigas, yung mga manluloko, yung mga nanloloko sa mga magsasaka. Yun yung daw mga dapat habulin. Yun daw dapat managot sa economic sabotage, Mister Africa.
Okay din, nag-hearing na sa Senado tungkol dyan. Pinangalanan na yung, I think, pito o siyam na mga trader. Eh, andyan pa rin sila eh. <laughs> So, hindi, hindi ko alam paano yung matutunguhan na gano'ng klaseng pa, pasikat sa SONA kung wala naman action.
Oh, kasi marami naman talagang nire-raid eh, di ba? Marami nire-raid ng mga bodega. Bodega lang, oo, punong-puno. Bodegero, pero wala, sabi, sabi mo nga, wala namang napanagot na mga talagang mga may-ari, yung mga economic saboteurs na yan sa ating agrikultura, di ba, sa, di ba Mister Africa?
Oo nga, eh, naghahabol na ng kalahating minutong video, di ba, na marami sakong bigas, na nagpatong-patong, na sinasabi yan, matagumpay.
Oo.
Pero, halimbawa pati, sa talagang, baka na nataraki niya na, yung twenty peso bigas na yan, ginagigil kami kasi, isang halimbawa yan, yung twenty pesos na bigas, ang budget na binigay dyan, limang bilyong piso lamang.
Mm. Mm.
Ngayon, yung S W S sinabi, may five point six million na nagugutom na pamilya.
Mm-hmm.
Kung uubusin yung limang bilyong piso na subsidyo para sa twenty peso bigas na yan, doon sa sinabi ng S W S na five point six million na nagugutom na pamilya, tatlong linggo lang, simot na yan. Eh medyo sa isang taon yata, hindi lang yata tatlong linggo alam ko eh, sa kalendaryo.
Wala na yon. Oo.
Medyo may, may limampung linggo sa isang taon eh. So, alam mo yun, sasabihin may twenty pesos, pero pangiilan lamang at panandalian lamang.
Oo. Mm.
Kasi syempre, hindi naman yun ang inaasahan ng tao dun sa twenty pesos bigas lang.
Opo.
Inaasahan natin twenty pesos para sa lahat at yung, yung sustainable, yung tuloy-tuloy.
Mm-hmm. Opo. Ito, ito sinabi niya, oh. Uh, may ilalaan pa, la, palalakihan nga eh. one hundred thirteen billion pesos na pondo para palakasin ang programa ng Department of Agriculture para ilunsad na nationwide ang twenty pesos kada kilo ng bigas. Di ba malaking tulong naman yan, Mister Africa, para sa mga kababayan natin?
Uh, alam niyo, yung lusot na dyan, hindi naman sinabi ng one hundred thirty billion ay para dun sa programa ng bigas lamang.
Oo.
Department of Agriculture, lahat yan, yung buong Department of Agriculture, lahat na ibang ginagawa niya, nakapasok dun sa one hundred thirty-one billion na yan. So, hindi totoo na para sa bigas lamang yon.
Oo. one hundred thirteen billion.
I- i- Oo, hindi yan para sa bigas lamang. At isa halimbawa ko, alam niyo ba, may, sa ngayon, taon-taon may sampung bilyon piso para sa Rice Competitiveness Enhancement Program.
Mm. Mm-hmm.
sampung bilyon yan, yan suporta para sa mga magsasaka sa bigas.
Mm. Mm-hmm.
May dinagdag sana na five billion noong twenty twenty-five budget.
Mm-hmm.
Vinito ni Pangulong Marcos yon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So alam mo yon, sampung bilyon na lamang yon, yung dagdag na five billion, katiting lang, vinito mo pa, yun ang, yun ang, yun, yun ang totoong layunin niya. Hindi naman niya bibigay ng malakihan na suporta yung industriya. Kaya one hundred percent sure ako, promise, mag-resign ako sa IBON Foundation. <laughs> Mag, mag-game na lang ako. Kung yung one hundred thirty billion pesos ay para sa bigas, industriya ng bigas at maging mura, promise, <laughs> hindi yan totoo.
Aha. Aha.
Kaya nadinig namin yung sinabi niya sa SONA, dinitingin namin yung sentence, hindi yan para sa bigas lamang.
Oo.
Marami sa mga programa ng D A, sinama niya dun sa pagsabi na one hundred thirteen billion na yan.
Okay.
Imposible yung pangbigas lamang yan.
Oo, sige. Mister Africa, salamat ha, sa panahon at sa pakikipagtalastasan sa amin. Magandang umaga sa inyo. Hanggang sa susunod na SONA.